Bata, hango sa Biblia.
Ang tatay para sa isang 4 na taong bata.
Kahit ano kayang gawin ng tatay ko.
Sa 5 taong gulang.
Ang galing ng tatay ko. Mas magaling ang tatay ko.
Kapag 10 taon.
Di pala alam ni tatay yun. Kasi ibang panahon nila noon kaysa ngayon.
Pagsampa ng 14 na taon.
Pasensya na kayo ha. Huwag niyo na lang pansinin ang tatay ko. Old fashion kasi yun eh.
21.
Tatay ko? Nako, di kami magkaintindihan. Makaluma masyado eh.
25.
Nako, siguradong matutuwa ang tatay pag nalaman niyang na-promote ako sa trabaho. Proud sa akin yun.
At pagsampa ng 30.
Siguro, pwede nating tanungin si tatay. Tutal, mas marami siyang karanasan sa mga ganyang bagay eh.
35.
Hayaan mo, pag-iisipan ko munang mabuti. At ikukonsulta ko ito kay tatay. Sa akin na babalikan, okay?
Pagsapit ng 40.
Kung ang tatay kaya, ano kaya ang gagawin niya? Ang galing kasi ni tatay.
At nang 50 anyos na.
Tay, sana narito ka. Marami akong ikukwento sa'yo. Sayang, kung pinakinggan kita noon, mas marami pa sana akong natutuhan.
Kaya ngayon pa lang, pakinggan mo na siya. Kilalanin kanyang galing at pasalamatan siya. Huwag nang hintayin na maging 50 anyos ka pa.
Wasted. Familiar ka ba sa pakiramdam na ito? Natapos ang araw na parang wala kang nagawa. Useless. Nasayang na araw. Kaibigan, sabi sa 1 Corinthians 15:58, maging matatag kayo at huwag magpapatinag. Lagi kayong magsipag sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi alam niyong hindi nasasayang ang mga efforts niyo para sa Kanya. Kaya, gawin mo ito araw-araw. Paggising mo sa umaga, Lord, bless the work of my hands. Ialay mo sa Diyos ang lahat ng iyong mga activity, schoolwork man yan, assignment o trabaho, at Siya ang bahalang magpala hanggang sa matapos mo ang gawaing ito.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila.
Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin.
Sumaiyo ang kapayapaan ng ating Panginoon, kaibigan, kapatid, at nawa ay patuloy mong nararanasan ang kanyang kabutihan sa araw-araw. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat. Nandito tayo sa Melbourne, Australia, at nais nating patuloy na ihatid ang pasasalamat sa Diyos sapagkat napakarami po na mga answered prayers, mga sinasagot na panalangin dito po sa Hardin ng Panalangin. Simula pa po noon hanggang ngayon, ang Panginoon ay tapat. Inihahatid ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, FEBC Radio TV at GCTV, ito po ang Hardin ng Panalangin. Excited tayo sapagkat ang Panginoon muli tayong tatagpuin. Kaya naman lapitan po natin siya sa pamamagitan ng pananalangin, ng pagsamba. Sabi po sa isang alam na alam nating salita, purihin ang Diyos sa wikang Hebreo, Alleluia, Alleluia. At alam ko po, alam nating lahat ang ganitong awitin, purihin natin at sambahin ang Diyos. Sabayan niyo po ako sa pag-awit. Alleluia, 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 Alleluia. Purihin po kayo, O Diyos, sinasamba po namin kayo, inaawitan namin kayo ng panalangin ng pagsamba. Sabay-sabay po tayo, nasaan man kayo, sambahin natin ang Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Dakilang Diyos, nagpupuri at sumasamba po kami sa mga sandaling ito. Kinikilala po namin na kayo ang Diyos na naghahari sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng lugar.
At sa mga puso namin, maghari po kayo sa mga sandaling ito. Kayo po ay aming inaanyayahan sa aming kalooban, sa aming sitwasyon, sa aming kalagayan, at minsan pa po, gumawa kayo ng mga dakilang himala dito sa Hardin ng Panalangin na magbibigay ng luwalhati sa inyong pangalan. I-bless niyo po ang aming pagsasama-sama sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Alam niyo po mga kaibigan, ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng gabay sa napakaraming mga katangian ng Diyos o attributes of God. Napakaganda na sa pagsisimula ng panibagong buwan, pagsisimula ng panibagong linggo, pagsisimula ng panibagong araw, ay pakinggan po natin ang hindi nagbabagong katangian ng Diyos na sinasabi dito po sa Awit o Psalm chapter 105. At ito po ay mabibigyan po natin ng pagtitiwala. Ano po? Ito po ay Psalm 106 pala. 106. At ito po ay pwede po nating panghawakan sa mga sandaling ito. Psalm 104. Nako, medyo nagsi-senior moment na yata ako, ha? Psalm 104. At ito po ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng Diyos. Sinasabi po dito na purihin niyo si Lord lahat ng kinreate niya sa lahat ng lugar na pinaghaharian niya. Buong puso kong pupurihin si Lord. Ayon, Psalm 103 verses 22 and even 21. Purihin niyo si Lord, kayong lahat na army niya, mga nagse-serve sa Kanya at ginagawa ang gusto niya. Ang i-highlight po natin dito ay yung salitang pinaghaharian niya. Ang Diyos ay sovereign, o sa wikang Tagalog, ang Diyos ay naghahari. God is sovereign. Psalm 103 verse 22. Purihin niyo si Lord lahat ng kinreate niya sa lahat ng lugar na pinaghaharian niya, buong puso kong pupurihin si Lord. Ano po ba ang ibig sabihin na ang Diyos ay naghahari?
Una at higit sa lahat, kapag sinabi nating naghahari, siya ang umiiral. Walang pwedeng umiral o makapangunang iba pa higit sa Kanya. At iyan po ang ating Panginoong Diyos na sinasamba, pinaglilingkuran. Sino ang pinaghaharian niya? Ang sabi po sa Psalm 103 verse 22, lahat ng kinreate niya. Hindi lamang tao, kundi pati mga halaman, pati mga hayop, pati kalikasan, at lahat ng nakikita po natin, nararamdaman, o kaya naman po nasa ating kalooban, lahat ay kinreate o nilikha ng ating Panginoong Diyos. At pinaghaharian po niya ito. So tayo po ba ay may dinaramdam sa ating katawan? Meron ba tayong mataas na sugar? Meron ba tayong mga nararamdaman sa ating kalooban? Tayo po ba ay nai-stress? Yan po ay part ng pinaghaharian ng Diyos. Kaya kahit ang ating mga sakit o karamdaman, kahit ang ating mga kalagayan ng puso, ng isip, yung iba mataas ang sugar, iyan po ay pinaghaharian ng Diyos at pwede nating ipagkatiwala sa Panginoon. Ganon din naman sa panglabas o sa labas ng ating katawan. Pinaghaharian ng Diyos ang kalikasan. Malakas ba ang ulan? Bumabagyo ba? Lumilindol ba? May mga landslide ba? Bagaman tayo po'y pinag-iingat at binibigyan ng wisdom kung paano natin maililigtas ang ating mga sarili, hawak ng Diyos ang kalikasan. Sa atin pong lipunan, may mga taong mabubuti, meron namang medyo matitigas ang ulo, merong sinasabi natin ay mga corrupt o mga mapagsamantala. Bagaman pansamantala silang nakapaghahari-harian o kaya naman ay gumagawa ng hindi mabuti, ang Diyos ay sovereign, siya ang naghahari sa lahat. At alam po natin na ang paghahari ng Diyos ay nagmumula sa kaniyang hustisya. Sinasabi po dito sa Isaias Kabanatang 30 na ang Diyos ay naghahari ng may katarungan. Kaya siya po ay just. As a sovereign God, our God is a just God. He wants justice to rule all over us. At ito pong justice na ito, kahit tayo ay makasalanan, ay kanya pong hiningan ng kabayaran ang ibinayad ang dugo ng Panginoong Hesus na kanyang anak na napako sa krus para maabot ang kanyang justice na nire-require. Kaya sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesus, tayo po ay napapawalang sala sa ating mga kasalanan. At yun ang pagsisimula sa pagbabagong buhay dahil nakapagbalik loob na tayo sa Diyos. Ano po ang dapat nating gawin ngayon? Nalaman natin na ang Diyos ang naghahari sa lahat, sa ating kalooban, sa ating pong kapaligiran, sa ating lipunan, sa ating kaisipan. Una, magtiwala tayo sa Diyos, anuman ang nangyayari, ang Diyos ang naghahari, At hindi po natin mababago ang mga sitwasyon kahit magpaka-stress pa tayo. Ang dapat nating gawin, magtiwala tayo sa Kanya sapagkat Siya ang may hawak ng lahat ng bagay, nasa labas man ng ating katawan o nasa loob ng ating katawan. Sapagkat ang sabi po sa binasa natin kanina, ang Diyos ay naghahari sa lahat ng Kanyang kinreate. Tatagan natin ang tiwala sa Diyos. May mga panahon na parang matagal ang tugon sa ating mga panalangin. May mga panahon naman na parang hindi sang-ayon ang tugon sa ating mga panalangin. Lalo tayong magtiwala sa Kanya. At yung mga malilinaw na bagay na ipinapagawa ng Diyos na nandito sa Kanyang mga salita sa Biblia ay atin pong gawin, isapamuhay, ating gawing modelo ang Panginoong Hesus upang tayo po ay makalakad ng may pagtitiwala sa Diyos. Pangalawa, at importante, magpuri tayo sa Diyos. Tayo ay sumamba sa Kanya at ating hingin ang Kanyang kahabagan at gabay habang nagpapasalamat sa ating mga pananalangin. Paalaala po ng Biblia sa atin noon pa man, madalas nating mapakinggan na inawit sa DZAS ni Tricia Ampere. Ano? Sabi po doon sa awiting iyon mula sa teksto ng Biblia ay sa puso, sa isip, tayo po ay magpuri sa Panginoong Diyos. Kaya bilang tugon sa mensaheng ito at bahagi din ng ating pananalangin at pagsamba, awitin po natin itong awit na ito mula sa Sarilikha at sa Papuri Ministry. Ang sabi, ating purihin, purihin, purihin ang Diyos. Purihin, purihin, purihin ang Diyos. Sa ating puso, sa ating isip, sa salmo at sa awit, purihin ang Diyos. Siya ang naghahari, anuman ang problema mo, anuman ang problema sa lipunan, anuman ang problema ng iyong pamilya, ipagkatiwala natin sa Diyos at purihin natin siya sa kanyang kabutihan. Tayo po ay umawit. Ating purihin, purihin, purihin ang Diyos. O purihin, purihin, purihin ang Diyos. Sa ating puso at isip, sa salmo at awit, purihin, purihin ang Diyos. Na-imagine ko po, nakikiawit kayo sa akin. Bahagi ng pananalangin at pagsamba natin ngayon. At maraming maraming salamat sapagkat ang Panginoong Diyos ay tumutugon sa ating mga panalangin.
Maraming marami pong salamat. Minsan pa, umawit tayo sa Diyos. Ating purihin, purihin, purihin ang Diyos. O purihin, purihin, purihin ang Diyos sa ating puso at isip sa salmo at awit. Purihin, purihin ang Diyos. In closing, naalala ko po yung isang kwento na madalas nating marinig sa mga pastor na andyan ang isang kabayo na pag-aari ng isang owner <laughs> ng kabayo. Ano. Tapos itong kabayo na to ay biglang lumayas. So nagdatingan ng mga kapitbahay. Ito na ang mga vlogger at ang mga marites at ang mga influencer. Nako, kawawa ka naman, iisa na lang ang kabayo mo na ginagamit mo sa hanap buhay, lumayas pa. Ang sagot ng lalaki, mabuti man o masama, Diyos lang ang nakakaalam. Eh ito pong kabayo na ito, eh mabait ang kanyang amo, kaya naman nagtawag pa ng ibang kabayo at kinagabihan <laughs> ay bumalik sa kanyang amo. Kinabukasan, nandiyan na naman ang mga marites, mga vlogger, mga influencer at mga reporter. Sabi, nako, nakakainggit ka naman. Dati isa lang ang kabayo mo, ngayon ay dumami. Ang sabi ng may-ari, mabuti man o masama, Diyos lang ang nakakaalam. Eh ito pong mga kabayo, wild. So yung kanyang kaisa-isang anak na lalaki, tinetrain yung mga kabayo. Habang tinetrain yung kabayo, eh nalaglag po siya at napilayan, napilay. Sabi ng mga vlogger, marites, reporter, at mga influencer, eto na naman kinabukasan, kawawa ka naman, iisa lang ang anak mong lalaki, eh naging pilay pa. Ang sabi ng lalaki, ng tatay, mabuti man o masama, Diyos lang ang nakakaalam. Dumating ang giyera sa bansa na yon. Kinuha lahat ng anak na lalaki, ginawang sundalo ng sapilitan. Pero exempted yung anak niya kasi nga ay pilay na. Kaya datingan na naman yung mga marites, reporter at mga vlogger at mga influencer. Sabi, nakakainggit ka naman. Kami lahat ng anak naming lalaki kinuha para maging sundalo, baka hindi na makabalik ng buhay. Pero yung anak mo, kasama mo pa, nasa iyong piling. Ano sagot nung lalaki? Ah, alam niyo na, mabuti man o masama, Diyos lang ang nakakaalam. Maaring sa pamilya mo may struggle ka, meron kang anak na may kapansanan, meron kang magulang na may kapansanan, inaalagaan, yung mga mahal mo sa buhay sa Pilipinas, pinapag-aral mo, marami kang mga responsibility sa iyong negosyo.
Ang Panginoon ay naghahari sa kanyang buhay at sa kanyang karanasan na ipinapahiram sa iyo. Magtapat ka sa Panginoong Diyos at mararanasan mo ang kanyang kabutihan, anumang panahon, anumang sitwasyon, anumang kalagayan. Maya-maya po tayo ay mananalangin para sa bansang Pilipinas. Tayo po ay manalangin para sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Dakilang Diyos, kami po ay mayroong tinatawag na panatang makabayan. Pero higit sa panatang makabayan, ang amin pong pananampalataya ay nasa inyo. Patuloy po ninyong tingnan ng may kahabagan ang Pilipinas. Panginoon, lumakad po kayo sa piling ng mga Pilipino, sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon. At inyo pong bigyan ang bawat Pilipino, nasa Pilipinas man o nasa labas ng bansa, ng katatagan upang patuloy na mamuhay ng mayroon pong katuwiran at katarungan. At kaming mga Pilipino, nasa Pilipinas man o wala, ay patuloy na maging reflection ni Hesukristo sa aming pakikitungo sa amin pong kapwa-tao, sa aming pakikitungo sa amin pong mga kababayan, sa aming pakikitungo sa aming mga lider sa pamayanan, sa bansa, sa lipunan, at kung kami may ginagampan ng mga papel bilang negosyante, bilang mga influencers, nawa ay gawin namin ang mga katungkulang ito na ang layunin, Panginoon, kaayusan ng bansang Pilipinas, katatagan ng pananampalataya, at higit sa lahat, katarungan na kagaya ng inyong katangian bilang Sovereign God. Nawa ang aming pakikitungo sa bawat Pilipino, sa bawat kapwa-tao, sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, sa anumang bansa na mayroong mga Pilipino, kami po'y maging makatarungan, mapagpakumbaba, mapagmalasakit, mapagmahal, at nagiging daan ng kapayapaan. Panginoon, tinatanggap namin ang mga blessing ninyo para sa aming bansa, sa lahat ng mga lider, sa lahat ng mga nasasakupan, sa lahat ng kalagayan, pati sa aming kalikasan at kapaligiran. Salamat sa mga improvement at answered prayers para sa Pilipinas, at salamat din po sa lakas na patuloy na magpatuloy sa mga isinusulong na pagbabago para sa kaayusan ng bansang ito.
Maraming salamat sa anumang kalagayan, kasama namin kayo sa bansang Pilipinas. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa mga sandaling ito, mga kaibigan, tayo po ay mananalangin para sa isa't isa, kasama na rin sa pananalangin ng aking sarili, sapagkat tayo po, anuman ang ating kalagayan, anuman ang ating katungkulan, kailangan nating lahat ang Panginoon. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sapagkat kami po ay patuloy na mayroong pagkakataon na maipag-pray ito pong mga prayer request na amin pong natatanggap sa mga sandaling ito. Panginoong Diyos, hinihiling po namin na patuloy kayong magpakahayag sa amin pong kalagitnaan at magpakahayag sa amin pong mga kalagayan sa mga sandaling ito. Panginoon, ipinapanalangin ko siya na kasabay kong nananalangin, lalo na siya na mayroon pong kapansanan. Panginoon, meron siyang nararamdaman sa kanyang katawan. Meron po siyang nararamdamang sakit. Panginoon, sa mga sandaling ito, kayo po ang magbigay ng paghihilom, ng kagalingan sa mga sakit at karamdaman. Hindi man po namin mabanggit ang kanilang mga pangalan, napakadami po dito sa aming comment section, sa amin pong live streaming. Napakadami pong mga nangangailangan ng healing. Napakarami pong kailangan ng inyo pong mahimalang pagpapagaling. Touch them right now in the name of Jesus. And we declare your physical healing. Gaano man ito, paano man ninyo ito gagawin, Panginoon, nananampalataya kami. Pinapagaling niyo na sa mga sandaling ito ang mga sakit at ang mga sakit ng kalooban sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Lord, dalangin din po namin sa mga sandaling ito ang guidance, gabay para sa kanya na nangangailangan ng gabay. Gagawa siya ng importanteng desisyon. Mayroon siyang mga gagawin na mayroon pong impact o epekto sa maraming mga tao. Lord, i-guide niyo po ang taong ito. Sino man siya, sa mga sandaling ito, tanggapin niyo ang guidance ng Panginoong Jesus sa mga desisyon na inyong gagawin. Panginoon, dalangin din po namin ang protection, ang inyong pag-iingat sa mga nagta-travel, sa mga nagmamaneho, sa mga mayroon pong mga flights sa iba't ibang mga lugar. Panginoon, dalangin namin sa mga sandaling ito, ang inyong mga angels, pangako po sa inyong salita ay inyong ipapadala para i-guide at i-protect. Kami, Panginoong Diyos, na mga nagbibiyahe, kami, Panginoong Diyos, na mayroon pong mga ginagawa na nangangailangang mag-drive o kaya naman ay maglakad, we receive your protection in the name of Jesus Christ. Panginoon, ipinapanalangin ko siya, nakasabay kong nananalangin sa mga sandaling ito.
Panginoon, kailangan niya ng mga pagpapalang pinansyal. Kayo po ang Diyos na nagbibigay ng amin pong mga pangangailangan. Simula po noon hanggang ngayon, sang-ayon sa inyong kayamanan sa kalangitan, hindi po nagkukulang ang inyong mga anak na nagtitiwala sa inyo. I-bless po ninyo siya sa kanyang mga pangangailangang pinansyal. Padaluyin ninyo ang mga blessing sa pamamagitan niya tungo sa ibang mga tao. At Panginoon, ang mga blessing na ito, hayaan niyo pong dumami ng dumami upang hindi lamang siya ang magkaroon ng kagalakan, makapag-share pa siya sa iba, makapagbigay siya ng tithes and offering sa inyo sapagkat binebless ninyo siya financially. Maraming salamat, Panginoon, sa mga sandaling ito. Pinagpapala po ninyo siya, pinagpapala ninyo kami na sabay-sabay nananalangin dito sa Hardin ng Panalangin. Panginoon, ipinapanalangin ko po ang mga senior citizens. Panginoon, hindi ko man mabanggit ang mga pangalan ng senior citizens na ito. Panginoon, sa kanila pong mga nararamdaman, sa kanilang mga iniinom na gamot, sa kanila pong mga pinagdadaanan, nag-iisa na sa buhay at hindi na nakakasamang madalas ang mga mahal sa buhay. Bigyan niyo po ang senior citizen na ito ng kaaliwan, ng maraming mga activities para malibang. At ang mga senior citizens na ito na nananampalataya sa inyo, bigyan niyo sila ng joy, kagalakan, at matagpuan nila na mayroon pa pong maligaya at puno ng kagalakan na buhay sa piling ng bawat mananampalataya sa kanilang community o sa kanilang churches. I-bless po ninyo ang mga nag-aalaga sa senior citizen, yung mga may inaalagaan na mga kapatid o kapamilya na may kapansanan, may disability. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggap po namin, Panginoon, ang mga blessing na ito para po sa aming mga senior citizens, para sa mga carers ng mga senior citizens. Panginoon, hindi man po namin nabanggit ang mga pangalan ng mga prayer request na ito na naandito po sa aming comment section o mga nagte-text o nagpadala, kilala po ninyo sila. Gabayan po ninyo sila sa mga sandaling ito. Ganon din ang kanilang mga mahal sa buhay. At amin pong tinatanggap ang mga blessings na yan at ibinabalik namin ang pagpupuri sa inyo. Maraming marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Mga kapatid, mga kaibigan, tanggapin po natin ang lahat ng mga blessings ng Panginoong Diyos na naghahari sa ating kalooban, sa ating kaisipan, paghariin po natin siya at sa ating kapaligiran. Maraming marami pong salamat sapagkat sasagutin na naman ng Diyos ang mga prayers natin dito sa Hardin ng Panalangin.
Ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat, mula dito sa Melbourne, Australia. Tandaan po natin ang sinabi ni namayapang Pastor Proceso Marcelo, ang Kristiyanong tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos sapagkat ang Diyos ay hindi nagkukulang. Ingat ka at hanggang sa muli para sa ating sama-samang pasasalamat at pananalangin dito sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, FEBC Radio TV at GCTV, hatid ang Hardin ng Panalangin. God bless you.
Ka ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig. Huni ng ibon at daloy ng alon, nagpa